Uy! Oh, grabing taas naman nun, Mar.
Dati napapanood ko lang sa ano.
Sabay mo open. Sige, go. Ako na nakapa. Palit tayo, okay yun? Guys, nandito tayo ngayon sa Acosta Court dahil bibisitahin natin isa sa mga basketball club dito sa Palawan. At ito ang Half Court Ballers dahil nag-P M sa atin si Idol Myk Perez lang naman dahil may teammate sila dito or kalaro sila na lagi daw nakapaa at wala itong sapatos. Kaya nandito tayo ngayon para sorpresahin itong player na to. Kaya kunwari makikipaglaro lang muna tayo ngayon.
Beng, beng! <laughs> Ay, bumawi. Uy! Oh! Nice pass.
Papawis lang? Kaya ako nandito. Kaya ako nandito.
Nakaraan pa kasi siyang sinisita ng mga senior namin. Inaano po namin yung safety ng mga player dito kaya pinagsasapatos namin. Ay sabi niya sa amin, sira na daw yung sapatos niya kaya walang magamit.
Yan, naka, naka
Maluyo ka, maluyo.
Maraming salamat doon sa ano. Hindi ko akalain na dati napapanood ko lang sa ano na, na nagbibigay ka ng, ng sapatos sa pwede dyan sa San Rafael.
Ha? Ah, pinapanood mo ako? Hindi nga, hindi nga. Oo. Oh. Kaya ako nagpapawis dito. Ayan, nagpapawis pa ako para sa inyo. <laughs> Kaya talaga tayo nandito dahil talagang bibigyan natin si Ronnel. Ah, dito sa Half Court Ballers, usually sila nagpapapawis. And then, P N M sa atin ni Brother Mike na lagi nga ito nakapaa si Ronnel dahil
Sira na po yung sapatos ko.
si Rana. Oo.
Kakalaro sa ano, liga.
Nag-aaral ka pa ba?
Sila na po.
Trabaho na.
Trabaho na po.
Oo. Siyempre, baka gipit, kaya hindi makabili ng bago. This time, bigyan natin sapatos si Ronnel. Ikaw na mamili, ha? Ikaw na mamili. Oh, oh, ikaw na mag-open. <laughs> Wala medyas!
Ah!
Wala medyas!
Wait lang, may extra ako dito.
Mama extra dyan, wala akong dala eh.
Tinanggal pala dito.
Wala dyan, wala. Hindi ba?
Ano na lang sa akin? Ayan.
Wala yung extra komedya.
Ikaw muna nakasapatos ngayon, ako naman nakapaa. Ayan.
<laughs>
Ano lang yan, pawis yan, pero walang amoy yan ha. Sige, suot mo na yan, suot mo na. Para makalaro ka na. Pero ang lakas maglaro ah.
Oo.
<laughs> Ang taas tumalon.
Hirap na hirap. Hirap na hirap kami palagi dyan pag sa ilalim.
<laughs> Ilan taon na ba ilalim? Ah, twenty-two, bata pa pala si Ronnel, no?
Oo, bata.
Ako na nakapaa. Palit tayo, okay yun?
Kinakabahan nga ako kanina.
<laughs> Bakit?
Kasi sabi ko baka di maglaro.
Ah,
Kasi sinundo kanina ng ano niya, ng kanyang commander. Oo, ng asawa.
ah, okay. Nag-asawa ka na, Ronnel?
Kaya sabi ko.
Nag-asawa ka na? Ah, kaya pala. Kaya pala di na makaano si Ronnel dahil pamilyado na. Oh, ikaw na. Buksan mo.
Yun talaga.
Ikaw na. Dalawa kasi to. Sa'yo na yan! <laughs>
Talaga.
nine point five.
Talaga, easy.
Sabay mo open. Sabay mo open. Sige, go.
Nice one, Neil. Grabe naman yun.
Sukati mo yan. Sukati mo kanan yan. Sukati mo yung kaliwa nito. Kung saan ka mas komportable. Nagsusuot ka ba ng pink?
Ganda naman yun. Kulay pink.
Ha? Nagsusuot ka ba ng pink? Okay lang to sa'yo? Oh, sige.
Talaga. Nice one, Neil.
Ayan.
Yun, sakto.
Okay na yan?
Yun ang sakto.
Ha? Sige.
Oh, Neil, may, may panglaro ka na, Neil, sa ano?
Pita mo ha. Para di...
Sa...
Malapit na balikan nyo?
Pala... Hindi, gusto din daw sumali niyan dun sa ano? Sa yung Palawan Underground.
Ah, lalaban ka sa one on one?
Oo. Gusto niya, gusto sana niya.
Ha?
Oo, hindi lang siya makaano.
Ay, ganon.
Hindi yan eh, ano natin?
O hindi, iano natin
Ilapit natin.
Yun talaga!
kay ano? Kay Underground.
Grabe naman yun!
Ilapit ka namin.
Manonood ako ha.
Grabe naman yun!
Dapat manalo, manonood ako ha.
Bagat na nagad!
Kay Bagatnan.
Hindi, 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 bagat!
Kay Bagatnan, kay Bagatnan. Match ba yun, match?
Oh, grabe naman ganda niya, Neil!
Ano, ano, ano?
Woo!
Okay yan? Check, outfit check. Okay, outfit check, outfit check.
Talaga!
Yeah, ano, ano.
Dalawang beses na yan!
Ay, biyak lang, biyak lang. May magagamit ka na. So, ayan guys. So, thank you din kay ano ah, kay Brother Mike syempre. And of course, kapag kailangan nyo ng magaling na singer, kailangan sa mga sa mga event nyo, ayan, ako nagturo dito.
Lang, totoo ba?
<laughs> Yan, yan.
Totoo ba?
Boss Mike Perez lang kapag ano. Ronnel, congrats sa bagong sapatos. Sana ano. Sana napasaya ka namin, lalo-lalo ni ni Kuya Mike mo yan. Pasalamatan mo si Kuya Mike dahil siya nag-ano sa'yo dito. Kanina siya nakapaa, ngayon ako napalit na kami. <laughs> Oh, congrats! Ano? Ha? Masaya ka? <laughs>
Hindi mapaliwanag yun sa'yo.
Pero parang ano eh, parang hindi ka sanay nung nakasapatos. Ha?
Na ano po kasi ako, nakasama mag sa big ball, na nakatingin.
Nakapaa. Nakapaa.
Ngayon, kailangan mo ng...
Ngayon, kailangan mo kasi sa mga liga, dapat nakasapatos. Kaya practicein mo na at least may magagamit ka ng bago. Ha? Ayos? Ayos ba?
<laughs> Man, thank you.
<laughs> Sure, sure, sure.
Salamat, salamat.
And shoutout din sa half court ballers. Ayan sila.
Thank you po.
Yan yung mga nakalaro natin kanina. Salamat sa papawis.
<laughs> Man, salamat ah.
Thank you ah. Sir, thank you po.
Okay, good luck.
Ano? May game pa ako, hindi na ako tagal.
<laughs>
Ayun, kita na lang. Underground! Ano? Diyan? Sige, na ako.
Dude, salamat ah. Ingat.
Idol!
Thank you ah.
Sige, na ako.
Dude, salamat ah. Ingat.
Idol!
Thank you ah. Boys, thank you po. Salamat po.
Ay, wala ka pala. Wala, may laro pa ako. Ito ang problema. May laro ako. Wala akong medyas. <laughs> Uuwi ako ngayon. Nakapa si Jay? Uy, kawawa naman si Jay. Baka <laughs> bigyan mo sapatos yan. <laughs> Gulat siya eh. Gulat siya eh. Hindi niya na-expect. Guys, ayan, uwi na tayo. And of course, thank you. Thank you kay Lord dahil uh, ginaguide niya tayo para mabigyan natin yung mga players na walang-wala. And then, syempre, thank you sa, sa The Bro Selection dahil yan ang ano natin, susi natin para mabigyan yung mga players na yan. And syempre, congrats kay Ronnel. May bago ka ng sapatos. Panoorin natin siya dahil lalaban daw siya sa underground. Sa one on one, sa underground. Panoorin natin si Ronnel. Bye-bye!